Happy Pindang Festival!
Sa pagpapatuloy ng masayang Pindang Festival, bumida ang kalutan, tugtugan, tan sayawan ed dalan. 500 grill stations ang itinayo sa kahabaan ng 800-meter stretch ng Rizal Avenue, kung saan sama-samang nag-ihaw ng karne, isda, at iba pang pagkain ang mga residente. Siyempre, ang star of the night, ang pindang.
Amoy na amoy na ang mga inihaw dito sa bayan ng Mangaldan. Sa aking tabi, makikita ang mahabang ihawan kung saan sama-samang nag-iihaw ang mga residente dito. Kasama ko ngayon si Ma'am Gina. Hello po, Ma'am Gina. Kumusta ka po ngayon? Ano po masasabi niyo ngayon sa festival?
Masaya.
Bakit po meron tayong mga pakulong, ano, hotdog po?
Ay, para pangpadagdag po sa dekorasyon ng aming pista po. Happy Pista!
Bukod sa masasarap na pagkain, hindi rin mawawala ang kasiyahan. Live na live ang tugtugan mula sa iba't ibang local bands. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ng selebrasyong ito na ipakita ang mayamang kultura ng Mangaldan, lalo na ang ipinagmamalaki nilang produktong pindang, na siyang sentro ng festival.
Napakasaya kasi we are giving, ano, enough na para sa bayan namin. We are celebrating our festivities. Alam mo naman, fiesta is also a tradition sa Pilipinos. At nakikita ko na this is a very successful event pagdating sa ganitong kalutan, yung barbecuing, dancing, and all the bands that are surrounding our town. Nag-enjoy talaga ang mga tao. So, we know na pag nag-enjoy sila, we did a very good program and events.
Dinumog ng mga residente at bisita mula sa karatig bayan ang pagdiriwang. Bitbit ang kanilang pamilya at barkada upang makisaya sa masarap at makulay na selebrasyon.
Yung Pindang Festival po ngayon, parang mas sumaya kaysa noon kasi dati nag-umpisa kami ata sa anim lang, pito, walo, ngayon hindi ko alam kung baka 13 bands na po ngayon.
Isang matagumpay na gabi ang muling isinulat sa kasaysayan ng Pindang Festival. Kalutan, tugtugan, tan sayawan ed dalan. Ito ay patunay na ang Mangaldan ay mayaman hindi lamang sa masarap na pagkain, kundi pati na rin sa diwa ng bayanihan at pagsasama-sama. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.